Magandang araw po, ma'am. Order na po sila.
Good morning, yeah.
So, ano po, ito po yung menu namin for today. Meron po kaming pasta.
Pasta, yeah.
Pasta po.
Eto na lang ano, etong buffalo wings, saka isang mango juice.
Okay po. Sige, ma'am. Baka gusto niyo po i-try yung cake namin for the dessert niyo.
Hindi na, okay na yan.
Okay na po ito. Sige po.
Waiter! Pakibilis!
Ma'am, wait lang po. May customer po kasi sa kabila.
Okay.
Ate?
Excuse me? Sa pagkakaalam ko, wala akong kapatid na lalaki.
Anong, di mo ako nakikilala? Ako to.
Hoy, huwag ka nga ilusyonado. Siguro nagpapanggap ka na magkapatid tayo, no? Kasi, alam mo, mayaman ako, mapera. Kasi gusto mo akong iskamin. Ganun lang yun.
Anong iskamin? Ako to, kapatid mo.
Hoy, huwag kang magpatawa. Ano ba, pinapahiya mo ko sa mga tao dito? Para ano? Humingi ng simpatiya? Excuse me, hindi kita kilala. Wala akong kapatid na kagaya mo. Tingnan mo nga yung tsura mo. Ang layo sa tsura ko. Tsaka tingnan mo yung estado ng buhay natin. Ikaw, isa lang waiter na nandito nagtatrabaho sa pipitsuging restaurant at samantalang ako, mayaman.
Ate, hindi kita maintindihan. Bakit ganyan ka umasta?
Tumigil ka nga! Huwag mo sabi akong tawaging ate! Pinapahiya mo ako sa mga customers dito. Tingnan mo, pinagtitinginan tayo ng mga tao. Ano? Ano ninyo?
Ito.
Sabi ko na nga ba eh. Pipitsugin na nga tong restaurant na to. Pati yung mga binibenta nyo. Walang pinagkaiba sa'yo. Kaya makaalis na nga. Wawala yung gana ko sa'yo eh.
Kilala mo ba yun yung kausap mo?
Po?
Kilala mo ba yun yung kausap mo?
Opo. Ate ko po yun.
Ate mo talaga?
Kapatid ko.
Magkapatid kayo?
Opo, kapatid ko po siya. Magkasama po kami nun lagi sa bahay.
Eh bakit ganun kanya kausapin?
Yun nga po eh. Hindi ko rin siya naintindihan kanina kung bakit ganun yung naging reaction niya nung nakita niya po ako. Siguro, Kinahihiya niya ako kasi waiter lang po kasi yung trabaho ko eh. Nakapag-aral po kasi siya. Tapos, nakapagtapos, meron po siyang magandang trabaho ngayon. Kaya, siguro yun po. Nahihiya siya na kapatid niya, waiter.
Pero hindi dapat siya mag-attitude ng ganun. Ang sagwa, di ba? Tapos kapatid ka pa pala niya.
Yun nga po eh, pero hayaan niyo na po, pagpasensyahan niyo na lang po yung ate ko.
Mm. Napansin ko pati yung wallet niya naiwan, no?
Oo nga no. Sige po, itatabi ko na lang po muna yung wallet niya, tapos kunin ko na rin po yung order niyo, ha?
Paki ano na lang ng order, ha?
Okay po, ma. Thank you po.
Paki-check na lang.
Santay na lang. Ate, nakauwi na ako. Te, may nai.
Hoy! Ikaw? Ano ka ba? Hindi ka nakakaintindi? O nananadya ka? Di ba ilang beses na kitang sinabihan na wag na wag mo kong tatawaging ate?
Ano bang problema mo sa akin?
Ang problema ko, yung nagtatanga-tangahan ka. Alam mo naman, di ba? Ayoko sa'yo. Nandidiri ako sa'yo.
Eh, kinahihiya mo ba ako?
Oo, pati ang trabaho mo. Tingnan mo, waiter ka lang. Ano? Kasi wala kang pinag-aralan. Yan ang ayaw ko sa'yo.
Marangal yung trabaho ko, te.
Kahit gaano pa karangal yung trabaho mo, kung wala ka ng pera, hindi mo pa rin ako mai-impress. Tsaka yung kinikita mo, kulang na kulang. Kaya nga nandito ka sa puder ko. Kasi, gusto mong buhayin kita. Ang tanda-tanda mo na nga eh. Dapat, bumubukod ka na sa akin.
Eh, di ba, sabi mo mag-aambag naman din ako. Nag-aambag naman ako dito sa bahay, ah.
Renz, anong inaambag mo? Sakit ang ulo? Yun lang.
Alam mo, napakayabang mo na simula nakapag-aral ka lang, nakapagtapos ka, nagkaroon ka ng magandang trabaho, kung matahin mo yung pagiging waiter ko, waiter lang.
Eh bakit? At least, ginamit ko yung utak ko.
Matino? Matino yung trabaho mo? Eh bakit nitong ilang araw lang, iba't ibang lalaki mga kasama mo?
Hoy, huwag mo akong pinagsasabihan ng ganyan ha. Wala kang pruweba. Yung mga nakikita mo, mga kaibigan ko lang. Huwag kang masyadong madumi yung iniisip mo.
Pinapatuloy mo pa yun dito? Sa kwarto mo, kaibigan mo, dalawa lang kayo?
Eh bakit? Bahay ko naman to. Wala kang karapatan kasi nakikitira ka lang. Ngayon, kasi nakikialam ka sa mga gusto kong gawin, pati sa desisyon ko sa buhay, Pwede ka nang umalis. Ora mismo.
Anong umalisan ako titira?
Wala akong pakialam. Gamitin mo yung kokote mo.
Ate!
Di ba? Ang galing mong sumagot sa akin. Gusto mo pa bang kalad ka rin kita? Alis! Wallet ko. Si wallet ko.
Ma'am?
Oh, Renz. Ang aga mo ata. Bukas papasok mo ah.
Yun nga po eh. Kaya po ako dito dumiretso kasi pinaalis po ako sa bahay. Wala po akong matutuluyan ngayon. Baka pwede pong dito muna po ako tumuloy.
Ay, naku, Renz. Saktong-sakto din na pumunta ka. May mahalaga kasi akong sasabihin sa'yo. Eh, ang dami mo kasing bad reviews. Tsaka, sabi din nung may-ari ng resto na to, kailangan ko daw magbawas ng tao. Eh, sinama kita.
Ma'am, wag naman po, ma'am.
Wala akong magagawa. Utos din ng nasa itaas.
Ma'am, problema ko nga po kasi kung wala po kasi akong tutuluyan ngayon.
Nako, Renz, wala din akong magagawa kung ganyan ang buhay mo ngayon. Sige na, umalis ka na at may mahalaga pa akong gagawin.
Ma'am, baka pwede makiusap po kahit ngayong gabi lang.
Nako, Renz, pasensya na talaga. Makakalis ka na.
Uy, di ba ikaw yung nasa restaurant?
Opo, ako po yung waiter.
Oh, di ba? Naibalik mo na yung wallet ni ate mo.
Hindi ko nga po naibalik kay ate kasi pagka-uwi ko po ng bahay, nagalit sa akin kasi pinansin ko daw siya. Dapat hindi ko siya papansinin kapag naka-duty ako bilang waiter.
Ah, ganun ba? May attitude talaga si ate, ano? Eh, saan ang punta mo niyan?
Eh, ito nga po, naghahanap din po ako ng bagong trabaho kasi tinanggal din po ako sa restaurant eh.
Ganun ba? May bakante sa amin. Baka gusto mo.
Talaga po?
Oo, magtatrabaho ko sa amin. Sa kumpanya ko.
Oo naman po, ma'am.
Talaga ba?
Opo.
Eh kaso, masipag ang kailangan ko dun eh.
Naku, ma'am, wala kayong problema sa pagiging masipag ko.
O tara, sumama ka sa akin sa office.
Sige po.
O tara.
Oh, hello sis. Napatawag ka.
Ay, sis, baka pwede namang manghiram sa'yo ng pera. Kasi yung wallet ko, nung nakaraan, nawala eh, hindi ko na maalala saan ko nalagay. Tapos nandun lahat ng mga ATM cards ko. Pati yung iba ko pang card na may lamang pera. Pati yung cash ko nandun din. Eh, kailangan ko nang bayaran tong bahay, baka marimata.
Ay naku sis. Ayun na nga eh. Wala rin ako mapapahiram sa'yo. Ang dami ko din kasing bayarin.
Sis naman, baka may konti ka namang ipon dyan. Ipahiram mo na sa akin, i-interesan ko na lang.
Naku sis, pasensya na talaga. Wala talaga akong mapapahiram sa'yo.
O siya, sige na. Ano bang magagawa ko? Hanap na lang ako ng ibang mapaghihiraman.
Sige na.
Sige, bye.
Kumusta ka naman?
Oh, ma'am, kayo po pala.
Sir! <laughs> Bagay na bagay ka sa upuan mo, <laughs> manager.
Siyempre, ma'am. <laughs> Thank you po pala, ma'am, ah, kasi binigyan niyo ako ng magandang opportunity dito sa kumpanya niyo.
Deserve mo naman. Kayang-kaya mo. Meron nga pala tayong isang aplikante. Ah, kilalang kilala mo yon.
Mm.
Eh, gusto ko ikaw nang kumausap. Ikaw nang bahala sa kanya. Okay?
Sige po, wala pong problema.
Ah, miss?
Good morning.
Good morning.
Siya yung manager dito. Di ba nag-a-apply ka? Eh, sa kanya ka makikipag-usap.
Opo. Eh, kapatid ko po siya eh.
Kapatid? Kapatid mo pa pala ako? Sa tagal nating nagsama sa iisang bahay, hinding-hindi ko narinig yung salitang kapatid galing sa'yo.
Renz, huwag mo naman ako ipahiya. Nandito ako para mag-apply. Kasi, kailangan ko ng pera. Eh, bukod sa nawala yung mga ATM card ko, nawalan din akong trabaho kaya dito na ako lumapit.
Dito ka lumapit talaga sa akin.
Eh, bakit naman hindi? Kapatid kita at saka alam kong kayang-kaya mo kong ipapasok dito kasi manager ka, di ba?
Eh, ano na lang yung pangmamaliit mo sa akin ng mga time na kailangan na kailangan kita? Anong ginawa mo? Pinalayas mo ako, di ba? Alam mo ba yung nangyari sa akin? Wala akong matuluyan. Tinanggalan pa ako ng trabaho sa restaurant namin. Asan ka?
Pasensya na. Magbabago naman ako eh. Eh, sige na, papasukin mo na ako dito.
Magbabago? Yung ugali mong ganyan? Magbabago?
Ate? Ate pa rin kita. Hindi naman kita tinatalikuran bilang kapatid mo. Kasi kung tutuusin, nung panahong kailangan na kailangan kita, nung umuwi ako ng bahay, may gusto akong ibalik sa'yo nung gabing yon. Wallet mo. Naiwan mo yan nung pumunta ka sa restaurant. Naiwan mo yan habang pinapahiya mo ko.
Renz, ako, maraming salamat ha. Sa ngayon, malaking bagay to na naibalik sa akin. Salamat din kasi hindi mo ginalaw yung mga cards ko dito. Pero Renz, sana mapatawad mo ko. Alam ko, malaki yung pagkukulang ko sa'yo. Huwag kang mag-alala, babawi ako sa'yo kapag natanggap mo na ako ulit bilang kapatid mo.
Tanggap kita bilang kapatid ko. Pero hindi kita kaya tanggapin dito sa kumpanya namin. Umalis ka na. Umalis ka na!
Renz, hindi ko maalis sa'yo kung ano yung nararamdaman mo. Pero siguro darating ang panahon na hihilom din yan. Tandaan mo lang lagi na ang kapatid ay kapatid. Ha? Maigi pa rin yung naiisip mo yun at huwag mong kakalimutan. Some other time na ma-realize mo na kailangan mo si ate mo, mag-ayos kayo, okay?
Opo, ma'am.
Sige, una na ako sa'yo.